Kanina may binablog ako pero nabura. Oh, hindi pala siya nagre-record. Salita ako ng salita sa kotse. Ganda pa naman ng uh, pagkakabanat ko ng mga ano, mga salita. Talagang ano eh. Feeling ko parang uh, makatang makata yung dating ko dun, kaso wala na, hindi pala na hindi pala na record. Yung vlog ko is about ano lang, ah uh, uh, kwentuhan lang, no, sa sa mga uh, sa buhay-buhay. Uh, baka may mga kabataan ngayon na ma-inspire ako, na ma-influensyahan ko ba. Kasi sa panahon natin ngayon na uh, madami na yung klase ng impluwensya eh, no? Mahirap mag-judge ko kung good or bad yung influence na na nakukuha ng mga kabataan. Pero isa lang yung malinaw. Kumbaga, iba na yung panahon talaga ngayon. Social media na yung nagdidikta kung ano yung magiging behavior ng mga bata. Kasi alam ko marami na ring nagbibigay ng mga good goodvibes dyan, no? At uh, saludo ako sa mga yon. So ito lang is karagdagan lang din na baka itong anggulo na pinipresent ko is ano din, makatulong. Kabataan ako dati din na naghangad din na magkaroon ng uh, kakaiba, kakaibang buhay, no?
Baka dito sa vlog na to, may maimpluwensyahan ako ng mga mga kabataan na naghahangad ng uh, ng kakaibang, hindi naman marangya, kakaibang buhay. Kakaiba na kakaiba sa sitwasyon nila. Nang message ko lang is pwede, pwedeng mangyari. So, siyempre, sabi nga, uh, pwedeng mangyari, pwedeng uh, hindi. Kung mangyayari yun kung siyempre gagawin mo yung mga bagay na mag, makakapag-improve sa'yo every, every now and then. Improvement din sa sa ano, sa knowledge, hindi lang about ganon. Spiritual improvement din siguro kasama na. Uh, physical improvement, economic improvement, magagawa mo yan kung magpe-prepare ka na mag-participate sa mga economic activities. So, mag-aral, mag-training, mag-on the job training, pasukin lahat. No? Na nakaayon sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Siyempre, generalize lang ako. So, ganun. Siguro sa mata ng sa mata ng ibang tao, siyempre, hindi ko din masasabi kung anong klaseng impluwensya ba. Pero isa lang ang maliwanag, ang impluwensya ko po ay puro mga positive lang tayo, positivevibes. O, ganun. Positivevibes na na ano, na uh, ang content po natin is ano lang, uh, ganituan lang na bisi-bisikleta at uh, sharing. So kasi po meron tayong tinatawag na ano, na common space, yung inyong television or yung inyong mobile phone. So dito lang tayo nagkakapangbaga konektahan. So yun nga, yun nga po. Nandito na ulit ako sa aking uh, HumeKaKeni, Homeki, HumeKaKeni.
Panic talaga kanina kasi pati yung bike ko, ay yung susi ko na iwanan ko sa loob. Kaya hinabol ko pa si Eliza. Ayan. Ayan. Ito, magulo ang bahay ko kasi kanina talagang nagmadali akong umalis. Nag-shower na mabilis at pumunta sa opisina. Tapos na tayong mag-grinding. Traba-trabaho.
Now,
Meron tayong, what is that?
uh, package.
I have a package. Oh, mag-unboxing po tayo, no?
Hi guys, um, I'm gonna open my first package.
<laughs> Alright.
Can I do?
Yeah, let's open together, eh.
A new camera!
What?
The camera.
Camera?
Yeah.
I didn't know I that I ordered camera.
Oh. Okay.
Okay. Damit. So guys.
There's more there.
Ah!
Papa, thingy.
Ganito pala to. Green. Yeah, iba talaga pag ano. Iba yung nasa litrato.
Papa, look, you got your own merch.
Yeah.
Like a merch.
Yeah, this one is okay.
This is your merch.
Ah, panguwi ng Pilipinas. Terno pala itong mga to.
Wow. Papa, this is cool microphone. To me.
Ayan.
Ooh.
Oops. Ayan. Columbia. <laughs> Diyos ko, kaya pala mura.
Let me check.
Mapapamura ka.
Papa, you wanna check it?
So guys, ito yung gagamitin natin sa bitan ng uh, kurtina.
Tiny microphone.
Oy, <laughs> microphone. May microphone na tayo.
Tiny.
Yes.
Wait, tiny.
Yan, dalawa. Ayan. Yeah.
Ta-da.
That is, uh, bawat yugto ng sandali, halos di ko alam. <laughs> Okay. Bakit hindi makita yata maayos ah? Madilim. Yan. Ito guys, oh. Yan. Yan. Sana abot ang one euro mo. <laughs> Okay na yan. Oh. Yeah? Okay. Casey Neistat na tayo, oh. Kumi Casey Neistat na. O Casey Nice Nuts. Hindi Casey Neistat. Casey Nice Nuts.
Papa, you got your own microphone.
Love it.
Your own tiny microphone.
Yes, where? Oh, can I see?
Right here.
Oh, yeah. Ito na nga yung microphone. In-unbox mo na talaga eh, no?
Oh, your own. I will hunt. Wait, I will.
Alexa, open the door. Ito guys, oh. Microphone to eh.
Oh.
Ayan, may sabitan siya. Ayan. Tapos dito yung uh,
Hello.
<laughs> ayan, nag-unbox ako eh.
What's oh a microphone for two people.
Yes. So, ang pangalan niya, uh, wireless lavalier microphone. So, Temu, shout out ha.
<laughs>
Nakakarami na kayo ha. <laughs> Kinakarir ko na talaga eh.
Kuya.
Tapos ito, para saan to? Hmm, hindi ko pa alam yan. Kung para saan yan. Ito dito siguro.
Papa, that was so.
Sasabit dito, no? Ayan. So guys, oh, live na ano to. Tapos i... I-ano ko na, itatry ko na kagad, oh.
But we should open this.
Dali lang ha. Patayin ko muna to at itatry ko na siya, guys ha.
I will open this then.
Para meron kayong live na makita natin talaga.
Is oh no.
Hello, sound check. Okay guys, tapos na tayo dito. So meron pa tayong isa. Ang idea kasi is uh, ano, uh, para may backup. Uy, iPhone. Patay. Yan, hindi, hindi, hindi pwede. Magpipick up tayo ng itlog kasama si Missus Sean, can you close the door? Feed. Yung apat na tray, magkano yung may apat na tray? Magkano ang sa euro? Apat na tray na itlog.
Apat na tray, tag one euro isa.
O, tingnan mo. Normally, yung isang tray is uh, seven euro. Ito, apat na tray, one euro lang. Okay, alright. HumeKaKeni. Welcome back. Testing natin yung microphone setup natin. At uh, samahan nyo kung mag-experiment. Sana maganda yung uh, kalalabasan.
Hindi, <clears throat> hindi nabasag yung boses natin. Maliwanag yung uh, kahit bumubulong lang akong ganito, eh, maiintindihan yung sinasabi ko. At hindi tayo masyadong sumisigaw para po yung ating mga ibang uh, spectators ay hindi naman po nabubulabog. Ayan, dito na po tayo. Hello. Hello. May mga kababayan po tayong Asyano. Ang tawag ko sa kanila, kababayan na rin eh. Why not? Okay? Kasi ang tawag din, <laughs> tawag sa akin dito ng mga tao, China. Kaya kababayan ko na rin yung mga Asyano na taga China. Okay. Park ko muna si pa, pa, pajak, Pajakero. Hindi siya Pajero eh, Pajakero. Ayan. Ngayon, naririnig mo ba ako dyan? Ha? Ngayon, ititest naman namin. Dalawa kami ni Missus Dalawa kaming magsasalita. Missus, bibigyan kita ng microphone.
So, binili mo dapat pati ako.
Yan. Meron ka.
Anong sasabihin ko?
Oo. Hawakan mo. Basta, magsalita ka ngayon.
Euro normally. Pero subong one euro, itlog siya per twelve pieces. Saan yung itlog natin?
twelve pieces, sandali.
Per twelve pieces.
Kukunin ko lang.
So, nag-order ako kag ang miga ko sang apat iya ka box nga twelve pieces, bali thirty-six.
Nakalimutan ko pala. Nandito pa yung itlog ko. <laughs> Ay, itlog ko. <laughs> Itlog ko naman.
Tapos, okay, hambal ko sa'yo. Ano, tapos ini naman, promote ko man ni, ah, bago nga discover.
Pomegranate.
Tamad ko nga dan mag-exercise si ini. Amo na ni amon nga gamiton. Bali second day ko subong. So, pomegranate powder drink milk. So, balaan nyo mga sikat ni siya. So, mm,
Balaan nyo man ang sikat diri sa nan.
none. Tapos, first day ko subong i-mix ko para mag-glow ang skin.
First day yung subong ko.
Kay ang wrinkles damo, syempre, pag sa abroad nga daan, damo, ano, damo stress. So, para ang wrinkles maiwas, oh, diba?
Hmm.
Biskan tigulang ka lang basta young at heart, long look young man, oh, diba? Bongga, gudya Ilongga, ya.
Sige lang. Gana naman bala.
Okay, bye!
Okay, bye.